Sayo pa sa buntag guys, alas sais pa naa na ko diri.
Sayo pa kaayo tas kabuntagon sa Water District guys.
Kay kabalo jud ko nga unsang orasa ni siya mag-open, tapos daghan pud kaayo pa ang mo ah, daghan pa ang mosulod diri dapita guys sa Water District kay tingputon man diay ning adlaw ni mao diay na nga mao jud pag alas siyete y medya guys.
Kay maniguro ta ba. Sarado pa, daghan pag waiting. Still waiting.
Oh, napansin nako taas na kaayo ang linya, may na lang gani kay medyo nauna ako kay para dali ra ko ma-entertain. Fast forward guys, mao diay ni nga dapita padung uli. Dali-dali man gud ko kay guys, kay pila naman gud ni nahitabo ba magsige ko og apply tapos kanang dugay ko maka-kuan kay daghan ko guys kay char katik-katik guys ay. Pero kuan jud guys, grabe ang adlaw, grabe kaayo ang apply next day next day guys, karon dayon na jud. Bago diay ko naguli kay nagpalit diay ko sa amoang sud-an ning nagpalit ko luto daan nga sud-an para paniudto para paniudto ni namo siya guys. Fast forward tayo guys, pagkahapon ana kay kusog kaayo ang hangin. So delikado ang akoang mga sinampay.
Hala, ang langit guys, labi-labi kadag-om.
Kung napansin ninyo guys, ang view ani kay parang same lang gihapon kay mao man ni amo ang balay.
So nagdag-om na ang langit. So delikado na itong ano natin.
So ingon ani lang gihapon ang amoang palibot, no.
<laughs> Si sinampay.
Kaulanon na medyo dag-om-dag-om na ang langit. Pagkahapon ana guys, mao diay ni ang ako ang giluto nga sud-an.
Naay tanglad, manok ni siya guys. Ay. Naay tanglad, sibuyas, kamatis, syempre butangan na pud nato na og kamunggay kay ganina ra man na siya bukal-bukal.
Sinabaw na manok na may malunggay.
Ang akong gibutang kay kamunggay og kamatis. Ay kamatis. Alugbati. Nagsabaw kog manok guys. Manok yan, manok. Nagsabaw kog manok kay para sa apo. Lahi gyud ang bata guys nga pakanon nga walay sabaw. Diri ta sa poste guys, oh katangdaghana mosulod na ni sa amoang balay ba.
Kung mapansin ninyo guys, ining poste ba daghan kay mga alindanaw.
Oh.
Alindanaw ba ang tawag ani niya? Ngana bitang manggawa sila, wag ubos man siguro na ang tawag sa uban.
Sus, Ginoo ko. Kuan ra ba kaayo ni sila kanang musuksok gyud ni sila sa kuan ba kani? Musuksok gyud ni sila sa mga dalunggan, mga liog, mga ilalom sa t-shirt. Giahak. Ay, nay isa ka buok dako mura nag-uk-ok kadako pag sure diya ayo. <laughs> Giatot na ay.
Nanawag dito ako ang anak nga naa daw kunoy mo deliver karon og refrigerator.
Tulo man ni sila kabuok.
Kay nangutang man siya og refrigerator guys, mao na gi-deliver na ang refrigerator karon. Og diri kutob na lang ako ang video guys. Daghang kayong salamat sa pagtan-aw. Please don't forget to subscribe my YouTube channel and Facebook page, Marizinsimplelifestyle.
Kana kana isandig na.